So yung mga malalaki naman ang papainumin natin ng mga vitamins. So iba yung vitamins nila. Ito yung ginagamit ko. Kabibili ko lang nakaraan. Pwede siya sa mga kahit anong klaseng hayop. Like baka, kambing, kabayo, bibi, aso, pusa yan. Marami siyang multipurpose siya sa lahat ng maraming animals yan. So yung mga alaga ko guys, is hindi sila uminom basta-basta. Alam nila guys kapag vitamin. So ang gagawin ko sa tubig ko ilalagay. So may sukat dito kaso wala akong pansukat. Ang gagawin ko, tatansyahin ko na lang siya. Nalalaman kasi nila guys na hindi tubig eh, may halo. Kasi yung kulay nagbabago. Hindi naman naging orange yung kulay niya. So yung kulay niya naging orange, natatakot sila baka <laughs> yung lasa. Sensitive yung mga aso, no? Baka akalain nila lason yun. So one day, parang kulang ata to. Kasi tatlo sila eh. Sa isang araw, isang beses lang. May mga vitamins kasi na matamis, gusto ng aso. Kasi hindi ko alam to kung matamis o hindi. So, titignan natin kung... Kasi minsan nililiwa nila eh, kahit hawakan mo yung bibig eh. Tingnan natin guys. Oho! Tain na naman mga to. Bekle, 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 bekle. Tumain na naman. Kasi pag pinapakain guys na ano yung sabaw ng ano, tumain. Burak, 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 burak. Pag pinakain ng tawag doon, sabaw ng manok, ano talaga sila, nagtatai. Madaling maka, ano, pagpalambot ng ano. May ating sa ano yan. May tae doon, di ko na pinakita. Okay, itong malalaki naman, hadi gel. Gel, hadi gel, gel, gel. Gamit tayo ng tripod. Yung malaki naman ang pa natin, una natin si Hadi gel. Tamam. Bana tepsi. Tepsi gel. Gel oğlum. Tamam.
Ayaw nila guys kasi <laughs> kulay dilaw. Neredesin na Mira? Nagtago na si Mira. Rafi, gel buraya. Gel oğlum, gel gel oğlum, gel oğlum hadi. Gel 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 gel. Sen de, sen de, sen de. Sen de vereyim ha. Ay, kaçma, kaçma sen, kaçma hadi. Bir dakika, bir dakika. Bak bir dakika, bir dakika hadi. Tamam, yeter. Mira nerede? Mira. Kızım neredesin? Gel gel gel. <laughs> Nagtatago siya. Gel gel gel. Alam niya kapag ano eh. Kapag merong ibibigay sa kanya na hindi nila gusto eh. May kulay kasi to, kulay dilaw. <laughs> Gel. Gel. Uy. Marami na inom siya. Si Pepsi konti lang na inom. Pepsi, oğlum oğlum. Oğlum oğlum hadi. Daha. Az kaldı, az kaldı. Okay na. <laughs> Takot na si Alexa. Alexa, konti pa. Ubusin mo na, Alexa. Okay. So kapag nilagay sa pagkain guys, minsan alam din nila na may nilagay ako na kung ano sa pagkain, hindi nila kinakain. Mauutak to mga to. Kaya nila ginagawa ko, yan. Pinapadidi ko na lang sa dito. So yun guys, maglilinis muna ako.